Gusto ka sa kanya, wala?
Wala po.
Bakit mo siya binibigyan ng sakit sa tiyan?
Gusto ko po sila maghiwalay eh.
Bakit? Di ba po?
Naiinggit po kasi ako sa kanila.
Oh, kita mo? Saglit lang. Anong nilagay mo sa tiyan niya?
Pasensya na po. Nilagyan ko lang po ng mga buhangin to eh.
O kalasin mo yung buhangin.
Ano na po.
Matagal na. Babae, babae ka ba talaga?
Babae po ako.
Ilang taon ka na?
Babae po ako.
Ilang?
seventeen po, seventeen.
Sino, paano ka natuto magdasal? Sino nagturo sa'yo? Ha?
Inano ko lang po sa kaibigan ko eh.
Taga saan yung kaibigan mo?
Hindi ko po alam kung taga saan siya eh.
Paano mo siya naging kaibigan?
Naging kaibigan ko lang po siya, naging classmate ko.
Ah. Sa, nasa ka ngayon?
Tapos bigla po siyang umalis.
Nasa ka ngayon? Nasaan ka ngayon?
Nandito po ako sa bahay!
Nasa bahay ka?
Aray!
Sino kasama mo?
Nasa bahay lang naman po ako eh.
Sino kasama mo?
Wala po.
May nanay ka, tatay wala?
Wala na po.
Wala kang tatay.
Wala na po.
Walang nanay. Ilan kayo magkakapatid?
Wala na po. Isa lang ako po eh. Kaya ganito po ako.
Ano trabaho mo?
Wala rin po.
Paano ka kumakain?
Wala po.
Sino kumakain?
Dumidiskarte lang po ako. Pasensya na po.
Yung totoo, may, asa, may anak ka wala?
Wala po.
Asawa?
Wala po. Wala po. Nainggit lang po talaga ako.
May, may nanay ka?
Wala na po.
Pagbibigyan kita.
Wala na po.
Naghari ang kadiliman. Yung totoo!
Wala, wala na po talaga.
Wala ka talaga nanay!
Wala na po.
Tatay!
Wala na rin po talaga.
Kapatid!
Ako na lang po talaga.
Saan ka nakatira? Saan lugar?
Mag-alaga na lang po ako eh.
Bakit ka nagpapasakop sa kadiliman at kainggitan sa puso mo?
Mag-alaga na.
Saan mo siya nakita?
Naiinggit po ako eh.
Saan mo siya nakita?
Lagi po kasi silang magkasama. Ang sweet nila eh.
May gusto ka dito?
Wala po, nainggit lang po ako. Gusto ko pong maranasan yung gano'n.
Alam mo, sige, kakalasin mo.
Kaya po.
I-connect mo ako magnetiko kung totoo sinasabi niya. Jesus sa sinag, sa bato ng taglay sa aking puso't kaluluwa. Tinatawag ko kayo bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Ako. Ibinigay kayo sa akin ng Panginoon Kristo para makadetect tayo mas mabilis. Katulad mo rin ako dati na nainggit din ang puso ko, pero hindi ko ninanais mananakit sa aking isipan. Minsan, tinukso rin ako ni Satanas, pero hindi yun naghari sa aking puso. Ang gusto ko lang mabuhay. Bata ka pa. Magdasal ka sa iyong Panginoon nating lahat at alisin mo ang inggit at puso mo sa Kanya. Naintindihan mo na? Bata ka pa, pwede ka pa magkaroon ng pamilya. Hindi mo kailangan yumaman. Ang pag-ibig ay kapayapaan ay walang hanggan. Naintindihan mo na? Tanggalin mo yung mga buha. Ano ba nilagay mo sa tiyan niya?
Kumain lang po.
Okay, kalasin mo yung buhangin. Itong araw nito, nasaan ka?
Dito lang po sa may kalsada.
Anong ginagawa mo sa kalsada?
Tulog na po sana ako.
Matutulog ka na?
Opo.
Bakit gabi ba ang ano mo?
Hindi po eh. Lagi po ako nag-iisip.
Wala.
Wala po akong kasama. Umalis na po yung pinakakaibigan ko eh.
Ay.
Tatanggalin mo hindi.
Wala na po, tinanggal ko na po.
Matutulog ka na sana. Bakit puyat ka ba?
Opo.
Umaga ngayon eh.
Hindi po.
Saan ka natutulog?
Yan lang po sa may tabi-tabi minsan.
Saan ka ngayon sa Maynila? Nasa Maynila ka?
Wala po.
Saan banda?
Nandiyan lang po malapit sa kanila.
Ah.
Pinupunta-puntahan lang po.
Itigil mo. Naintindihan mo na?
Opo.
Kung nararanasan mo maging malungkot, naranasan ko rin yon. Huwag mong sirain ang pananampalataya mo kay Jesucristo. Magdasal ka sa Kanya. At naway gabayan ka ng Diyos. Naintindihan mo na?
Opo.
Naintindihan mo na?
Opo.
Maghari ang kabutihan sa iyong puso. Malay mo may makasama ka pang higit na sa isang kaibigan o makakasama mo. Alagaan mo ang Panginoon, alagaan mo ang katawan ni Kristo. Palalayasin kita sa loob ng katawan niyan. Naintindihan mo na?
Opo, sorry po.
Huwag ka sa akin humingi ng tawad, una sa Diyos at sa tao na ito. Naintindihan mo na?
Opo.
Dinampot lang kita. Hindi kita pala dinampot. Pinadampot kita kay Papa Jesus. Naintindihan mo na? Sigurado, wala nang buhangin.
Opo. Opo, wala na po. Malinis na po lahat, pati po sa tuhod niya.
Babae ka talaga.
Babae po ako.
Sige.
Nainggit lang po kasi ako sa kanila talaga.
Maghari ang kabutihan sa iyong puso.
Ganyan ako.
Palalayain kita. Sa pangalan ni Jesucristo, lumabas ka sa pag-aari ng Diyos at maghari ang kapayapaan sa iyong buhay. At sumaiyo ang kapayapaan ng aking Ama na si Jesucristo at ang iyong labas. In Jesus' name. Satanas! Inuutusan kitang lubayan mo siya at huwag mo tuksuhin ang anak ng Diyos. At Panginoon mo rin ito. Sa pangalan ni Jesucristo. Amen! Idilat mo yung mata mo. Sabihin mo in Jesus' name. Babae ka ba lalaki? Lalaki po. Babae ka ba talaga lalaki? Ah, sige, inom ka na tubig.
Mamang. Nay, kumiyak na iyak.
Pause mo.
Di ba tinayo kita ng ganyan?
Nangyari na po kasi sa amin, pinaubaya na lang din po namin sa Panginoon.
Sabi ko, pumikit ka lang. Pikit lang. Ay, isang tayo. Di ba sinabi ko, pumikit ka lang? Pikit. Bakit hindi tumatalsik? Bakit kaya tumalsik ka? May humawak ba sa'yo?
Ayusin mo, Nay.
Sabi ng boyfriend mo, may tumulak daw.
Wala naman tumulak sa akin.
<laughs> Wala naman tumulak sa'yo eh.
Sabi ko, magpasakop ito sa kapangyarihan ng Diyos. Kung meron ba talagang, sino ba talaga nananakit sa kanya, ibubunyag ng liwanag.